Sama-sama tayong magiging saksi! Nakikipag-ugnayan ng P A O C sa Chinese Embassy tungkol sa mga tinaguriang Pogo Baby na naiwan ng kanilang mga amang ipinadeport matapos mahuli sa mga Pogo. Emosyonal na namaalam ang mga Pilipinang partner ng mga ipinadeport na dayuhan. Saksi, si Salima Refran.
Tulong-tulong ang mga taga-immigration at B I Fugitive Search Unit para mapigilan ang pagwawala ng isang Chinese national sa immigration area sa N A I A. Kasama siya sa mga Chinese national na ipadedeport sana pabalik ng China matapos mahuli sa mga pogo. Pinunit pa ng dayuhan ang kanyang travel documents para di matuloy ang deportation. Pero sa huli, na-deport pabalik ng China ang lalaki. Lumapag doon ang sinasakyan nilang eroplano pasado alas kwatro ng hapon kanina. Galing sa mga pogo sa Cebu, Tarlac, Pampanga at Metro Manila ang one hundred eighty-seven Chinese nationals na na-deport kanina.
Yung iba dito, uh, talagang walang dokumento nung nahuli natin. Ano? Uh, violation nga ito nung uh, kanilang uh, condition of stay.
Tatlo pang dayuhan ang naiwan dahil vine-verify kung may iba pang kaso sa Pilipinas. Pagdating sa China, ikukulong ang mga dineport ayon sa P A O C.
China kasi considered sila as, ano, as um, hindi sila victim doon. Kino-consider sila as uh, criminals. And uh, it is up to them to prove na sila ay biktima.
Dahil sa patutupad na total POGO ban, may hanggang dulo na lamang ng taon ang lahat ng foreign POGO workers para lisanin ang Pilipinas. Pagsapit kasi ng unang araw ng Enero, maituturing na silang mga illegal aliens. Kanya-kanyang yakap at pamamaalam ang mga asawa at partner ng iba pang na-deport.
Ang unfair po kasi nila. Yung mga Chinese na hindi nagtatrabaho sa Pogo nadadamay. Kabilang na yung asawa ko.
Blacklisted na ang mga naturang dayuhan at hindi na makababalik sa bansa bunsod ng immigration violations. Kaya gano'n na lang ang iyak ng Pilipinang si Jamaica, di niya tunay na pangalan. Baka ito na raw kasi ang huling pagkakataong makikita ng kanyang limang buwang gulang na anak ang ama nitong Chinese na kasama sa pinadeport.
Uh, sana po, uh, mahal na Pangulo, tulungan niyo po kami. Sana po bigyan ko ng chance na ma- makabalik po yung partner ko po.
Ah, mahal na mahal ko siya. Maghihintay kami kahit matagal.
Isa lang ang anak ni Jamaica sa tinuturing na Pogo babies na sinusubukang tulungan ng P A O C.
Habang kaya namin, uh, sinusuportahan namin, nila, namin kahit paano yung panggatas. Uh, pag nagkakasakit yung bata, kami yung nagpapadala sa ospital.
Kinakausap na rin daw ng P A O C ang Chinese Embassy, lalo't di pa malinaw kung anong magiging status ng mga bata.
Pwede bang gamitin yung pangalan o yung, uh, yung pangalan, yung apelyido ng tatay niya? O pwede bang ilagay yan sa kanilang mga birth certificate? Ano? Kasi nga mga sanggol pa ito eh. So hindi, hindi pa namin alam kung ano yung magiging status nila pagdating sa kanilang uh, mga dokumento uh, dito sa Pilipinas.
Nasa pangangalaga din ng P A O C ngayon ang dalawang taong gulang na si Yao Yao, anak ng Vietnamese na Pogo worker na si Lucky. Dating empleyado ng Pogo sa Pampanga at Cebu si Lucky, hanggang sa napunta sa Pogo sa Clark kung saan siya inabutan ng P A O C. Problema ngayon ni Lucky, walang sapat na dokumento ang anak para maisama niya sa Vietnam. Hiwalay na raw sila ng ama nitong Chinese na nauna nang na-deport pitong buwan na ang nakakalipas. Tiniyak naman ng P A O C na patuloy ang pag-aayos ng dokumento ni Yao Yao para hindi ito maiwan sa Pilipinas at maging stateless o walang bansa.
Kung i-allow naman siya ng embassy ng Vietnam na pumunta sa Vietnam with uh, Yao Yao, then okay lang yun. Mas, mas okay sa amin yun. Kasi kailangan talaga yung kalinga ng nanay. Ano?
如果他在这里，我在这里，他如果我走了，跟他跟他走。
When Yao Yao leave, uh, he will, uh, she will leave, and then if Yao Yao stay here, he will stay here too.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Kinatigan ng Timor Leste sa ikalawang pagkakataon ang hiling na extradition ng Pilipinas laban kay dating Congressman Arnolfo Teves Junior Yan ay para sa hiling ng Pilipinas na mapauwi ang dating mambabatas para harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya dahil sa pagpatay umano kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa. Nagpasalamat naman ang Justice Department sa gobyerno ng Timor Leste dahil sa muling paghatol pabor sa pagpapauwi sa bansa kay Teves. Ang sabi naman ni D O J Undersecretary Marge Gutierrez, may tatlumpung araw pa si Teves para iapela ang desisyon ng Timor-Leste. At pagkatapos ay doon lang malalaman kung kailan maibabalik si Teves sa bansa. Wala pang komento rito ang kampo ni Teves. Ilang kongresista ang balak dumagdag sa mga maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ayon sa House Secretary General. Sa fellowship dinner naman sa Malacañang kagabi, pinagtibay ng mga kongresista ang kanilang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Ito ang Manifesto of Support ng mga kongresista para kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakasaad dito na anumang banta laban sa Pangulo ay banta sa Republika. Kaya titiyakin daw nila ang kaligtasan ng Pangulo at katatagan ng kanyang administrasyon. Binanggit din sa manifesto na kinokondena nila ang anumang tangka para i-destabilize o guluhin ang gobyerno. Pirmado ang manifesto ni House Speaker Martin Romualdez, iba pang lider ng Kamara at mga pinuno o kinatawan ng Lakas C M D, National Unity Party, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party, Partido Federal ng Pilipinas at Partido Navoteño. Ang manifesto, iprinisenta raw sa Pangulo sa fellowship dinner kagabi sa Malacañang.
He was uh, very touched at saka malaking bagay po sa kanya na may suporta po yung House of Representatives.
Nabanggit sa manifesto ang destabilisasyon, kaya natanong kaugnay rito ang mga kongresista.
Wala naman pong disturb pero nakita nyo naman po yung threats nung <laughs> sa ating Pangulo. So it wa- I think it would warrant any kind any kind of support, formal or informal.
Sa pagtatanong ng ilang mambabatas kahapon, sinabi ng hepe ng A F P Intelligence Command na walang dapat ikabahalang destabilisasyon sa hanay ng militar. Tinatayang nasa dalawandaang kongresista ang dumalo sa dinner na ang ilan ay sakay ng mga bus nang dumating sa Malacañang. Nangyari ang fellowship dinner matapos ihain sa Kamara ang pangalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero sabi ng ilang dumalo, hindi naman daw nila napag-usapan ang impeachment.
Walang napag-usapan tungkol doon. Yun lang. Tapos nagbatian ng Merry Christmas, nagkantahan.
Parang uh, way na rin para mabati ng uh, Pasko ang ating presidente. And at the same time, uh, kagabi, nag, uh, sinubmit ng mga party leaders yung resolution of uh, ex- expressing support to the president.
Ayon sa Secretary General ng Kamara, hindi pa niya natatransmit ang dalawang impeachment complaints laban kay Vice President Duterte sa Office of the Speaker dahil may mga kongresista raw na nagsabi sa kanyang may balak din silang maghain ng reklamo. Sir, would you know kailan po magfa-file yung iba?
Yan hindi natin alam.
Hindi.
Tapos pinag-aaralan din kasi ng legal staff namin yung pinel na complaint, kung may kulang, kung na-verified, para si Speaker can decide on the basis of the information that we will submit.
Target ng Secretary General ng Kamara na i-transmit ang mga reklamo sa Office of the Speaker sa susunod na linggo bago nakatakdang mag-recess o magbakasyon ng Kongreso sa December twenty. Kapag one-third ng kabuang bilang ng mga kongresista ang pumirma sa impeachment complaint, hindi na ito diringgin sa Kamara. Ipapasa na ito sa Senado na siyang uupong impeachment court.
Sabi ni Senate President Chiz Escudero, posible magsagawa ng impeachment hearings kahit naka-break ang Kongreso. Magiging neutral daw ang impeachment court.
I will make sure that it, the presentation of evidence will be allowed and will flow freely. Kaya lang yung desisyon, hindi naman nangangahulugan na evidence o hindi evidence-based yon. Political na desisyon ito. Pero yung proseso, bilang presiding officer, ay magagarantiyahan ko yun at mataas ang kumpiyansa ko doon na gagawin namin lahat ng pamamaraan para tiyakin na anumang ebidensya ay makakalabas nang hindi niyuyurakan ang ah, karapatan ng akusado o ninuman.
Kasunod ng paghahain ng impeachment complaints laban sa bise, naglabas ng pahayag ang Iglesia ni Cristo. Sabi ng I N C, pabor sila sa sinasabi ni Pangulong Marcos na hindi siya sang-ayon sa impeachment na isinusulong laban sa Vice Presidente. Mas marami pa raw pangangailangan ng ating mga kababayan ang dapat maasikaso at hindi raw ito matatamo kung puro awayan ang laging makikita. Ang pahayag ng I N C, unang inanunsyo kagabi sa programang Saganang Mamamayan sa Net twenty-five. Kasama sa nabanggit dito ay ang paghahanda umano ng Iglesia na magsagawa ng rally para ipahayag ang pagpabor ng I N C sa sinabi ng Pangulo laban sa impeachment dahil maraming problema ang bansa na dapat unahin ng pamahalaan. Sinubukan ng G M A Integrated News na linawin yan sa pamunuan ng I N C. Pero sabi nila, tanging yung pahayag na pinadala nila kanina ang kanila munang sasabihin. Sinisikap din namin makuha ang panig ng Malacañang at ni Vice President Duterte. Naglabas ng pahayag ngayong araw ang bise, pero ang nilalaman nito, pasasalamat sa lahat ng mga tumulong, sumuporta at nagpaabot ng pagdamay sa O V P nang humarap niya ang kanilang tanggapan sa krisis at kagipitan. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Naghain ng panibagong diplomatic protest ng Pilipinas kaugnay ng bagong panghaharas ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Ang barko ng B F A R na nasira matapos ang pagbangga at pagbomba ng tubig ng China Coast Guard, nakabalik na sa pantalan. At saksi live, si Raffy Tima. Raffy?
Pia, ligtas nga nakadaong dito sa kanyang homeport itong B R P Datu Pagbuaya matapos nga makaranas ng napakamapanganib na aksyon mula sa China Coast Guard sa Scarborough Shoal. Kasunod ng pagbangga kahapon ng China Coast Guard sa B R P Datu Pagbuaya ng B F A R malapit sa Bajo de Masinloc, balik pantalan na ang barko sa Orion, Bataan. Mula sa malayo, tila walang sira ang barko. Pero sa malapitan, kita ang U P sa railing sa starboard side o kanang bahagi ng barko. Ang isang life craft may crack at nasira ang lagayan nito. Na-deform ang navigational light ng barko. Nasira ang fire hose box at maging air conditioning. Sira rin ang tatlong C C T V at ang maliit na water cannon ng barko.
Sa mas malinaw at kumpletong video mula sa Datu Pagbuaya, makikita kung paano tinarget ng China Coast Guard ang exhaust system o tambucho ng barko ng B F A R. Kapag pinasok ito ng tubig, posibleng mamatay ang makina nito na lubhang delikado ngayong nasa gitna sila ng laot. Mabuti na lamang at may proteksyon ito. Sunod namang tinarget ng water cannon ang tangke ng krudo na pinangre-resupply ng B F A R sa mga mangingisdang Pinoy. Kita ang talsik ng tubig matapos tamaan ng tatlong malalaking tangke na gawa sa P V C. Nang hindi ito umubra, dito na binilisan ng higanteng barko ang andar nito hanggang sa abutan at banggain sa gilid ang maliit na barko ng B F A R. Ayon sa crew ng barko, tumagilid ng halos forty degrees ang B R P Datu Pagbuaya nang banggain sila sa gilid. Kung itinuloy raw ng China Coast Guard ang paggitgit nito, hindi raw malayong tuluyan silang tumagilid. Ayon sa B F A R, dalawang taon pa lang mula nang ikomisyon ng B R P Datu Pagbuaya. Kaya nakakalungkot na marami na itong sira.
Hopefully by next year, madagdagan ang ating mga floating assets. At in terms of ano, quality ay sinisiguro din naman natin na di kalidad ng mga uh, materials.
Ayon sa D F A, naghain na ng diplomatic protest tungkol dito ang Pilipinas laban sa China. Ipinotesta rin ang pagbabangga ng China sa barko ng B F A R sa Escoda Shoal.
Are we going to summon the Chinese ambassador, Secretary Manalo?
I'll be seeing him.
Today?
Well, I'll be seeing him.
Walang tugon ng Chinese Embassy sa bagong diplomatic protest, pero nauna na nilang sinabi na makatwiran, legal at professional daw ang kanilang mga aksyon para pangalagaan ang kanilang soberenya.
It's very clear. I mean, uh, we were within our legal rights. Certainly, we are, don't understand why China, again, is repeating these uh, actions which are clearly illegal.
Kaya nga nakikipabaka tayo kasama ng like-minded nations para uh, buwagin itong kasinungalingan na to. Eh, wala naman talaga silang basihan sa sinasabi nila eh.
Noong binangga ang B R P Datu Pagbuaya, isa sa mga nakabuntot sa mga barko ng Pilipinas, ang Chinese Navy ship na may bow number na five zero zero. Lumapit ito sa layong three hundred yards. Unang beses daw na nangyari sa Bajo de Masinloc ayon sa P C G. Ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea, posibleng i-deploy na rin ng Philippine Navy ang mga warship ng Pilipinas para sumabay sa mga resupply mission ng B F A R at P C G sa mga mangingisdang Pilipino.
China has taken this route of escalating. That's what I want to emphasize. And I, this is also what uh, Commodore Jay. Tarriela emphasized, na dehado sila dahil yung nagbablock sa kanila ay planned Navy ship ng P R C. So in reaction to that, the Philippine government reserves the right to also deploy the Philippine Navy uh, in this circumstance. Kasi hindi naman tayo ang nauna dito eh.
Taliwas ito sa posisyon ng National Maritime Council na nauna nang nagsabi na ayaw nilang humantong sa sitwasyon ng militar ng China laban sa militar ng Pilipinas.
Uh, hindi yun tama sinabi ng, uh, ng China na tayo raw ang humabol, tayo ang nag... Uh, very clear ang ating presidente na lahat ng uh, dispute, uh, conflict situations ay gagawin natin sa Peaceful means or diplomatic actions and mechanisms. Kasi pag Navy to Navy, nagkakaroon ng ano eh, nag-escalate. When we do not know what will happen next if ever there is a misunderstanding, misinformation.
Ayaw natin ng gera, sino ba naman ang may gusto? Ayaw naman nating isipin ng ating mangingisda, eh binabala nyo kami, di ba? And that is not the, the position of the Philippine government.
Tumanggi magbigay ng komento ang Philippine Navy, pero sa isang statement, sabi ng Philippine Navy, nagmamasid daw ang A F P sa lahat ng nangyayari at tiniyak na naroon din sila sa lugar. Bukas, Pia, inaasahang magkakaroon ng malalimang inspeksyon dito sa B R P Datu Pagbuaya para malaman kung gaano talaga katindi ang tinamo nitong pinsala. Posible umanong abutin ng tatlong linggo o higit pa ang pagsasaayos sa mga nasirang bahagi nitong barko. Live mula dito sa Orion, Bataan para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.
May nakaambang dagdag singil ang Manila Water sa susunod na taon. Saksi, si Joseph Morong.
Pagpasok ng bagong taon, dagdag singil ang nakaamba para sa mga customer ng Manila Water. Ayon sa kumpanya, ang taas singil ay bahagi ng rate rebasing noong twenty twenty-two. Wala pang nabanggit kung magkano ang magiging taas singil. Binabantayan pa raw ng Manila Water ang paggalaw ng piso kontra dolyar.
Mm-hmm. Meron din pong magiging epekto yung ating tinatawag na Foreign uh, Currency Differential Adjustment o F C D A. Kung pagtaas, ibig sabihin ay humina yung piso laban dun Mm. sa uh, currency na kung meron, saan kami meron pagkakautang. Kung ito ay bababa naman, ibig sabihin ay mas lumakas yung piso.
Ang dagdag singil sa tubig, dagdag hamon din para sa mga consumer ngayong bumilis pa ang inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga serbisyo at bilihin sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mula sa two point three percent noong Oktubre, umakyat pa sa two point five ang overall inflation rate sa bansa noong Nobyembre. Dahil dyan, three point two percent ang national average inflation rate mula noong Enero hanggang Nobyembre. Sabi ng P S A, tatlong grupo ng mga bilihin at serbisyo may kontribusyon sa pagbilis ng inflation noong Nobyembre. Nangunguna na dyan ang pagkain at ilang inumin. Sa mahal ng bilihin, marami talaga ang nagtitipid. Kaya ang forty pesos kada kilo na bigas sa Rice for All program ng gobyerno, ubos agad sa unang araw ng rollout sa ilang pamilihan.
Wala na, sayang nga eh, naubos na eh. Eh kasi ang ibang bigas dito nasa fifty plus.
Good news man yan sa mga consumer, apektado naman ang kita ng ilang retailer.
Ang challenge sa kanila is, siyempre pag nabawasan ng customer yung kanilang kita. And of course, magkaroon din ng uh, coordination. Uh, gusto rin natin kasi talaga na maibaba yung, yung presyo ng bigas, and eventually we can uh, further talk at uh, ano yung mas maganda na, na, na gawin para dito.
Sa kabila ng pagtaas ng ilang gastusin, marami pa rin nagpapa-hashtag feeling blessed. Marami nagbabahagi ng mga simpleng pangarap na unti-unti raw natutupad.
Sa mga time po na yun, yung mismong ultimong ano po, mga chichirya lang na kahit seven pesos po talaga, medyo mahirap po talaga sa amin nun. Pero as nung tumagal po, nga ngayon po, medyo naka, ano na po kami, naka-asenso na po talaga kami. So, yung mga ganong mga norm, yung mga ganong bagay po, nakaka, ano na po, ah, within reach na po talaga namin.
Nung bata pa lang ako, like, naghiram-hiram na po akong cellphone. Ngayon po may trabaho na po ako, nakakabili na po akong cellphone.
Dati po nagbabike po ako, ngayon nakamotor na.
Sa datos ng P S A, nabawasan na raw talaga ang mahihirap sa paglipas ng taon. Bumaba na rin ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na itinuturing na mahirap o yung kumikita ng mas mababa sa poverty threshold na thirteen thousand eight hundred seventy-three pesos kada buwan. Gayunpaman, halos labing walong milyong Pinoy pa rin ang nakararanas ng hirap sa buhay. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, dalawampung araw na lang, Pasko na. At ang sikat na Northern Lights na kadalas ay sa ibang bansa lang nakikita, pwede na rin daw ma-experience dito sa Metro Manila. Alamin kung saan yan sa live na pagsaksi ni Jamie Santos. Jamie?
Pia, bukas na muli ang Christmas by the Lake dito nga sa lungsod ng Taguig. May bago silang atraksyon na perfect sa pamamasyal ng bawat pamilya ngayong Christmas season. Mas makulay at mas makinang raw ang Christmas by the Lake ngayong taon. Bawat sulok ng parke, picture perfect. Kabilang sa mga highlight ang nostalgic Christmas on display na nagpapakita ng mayamang tradisyon ng Paskong Pilipino. Tuwang-tuwa ang mga inabutan naming nanonood ng animated Christmas display.
Dati po nakaranas naman. Ngayon naman pinaparanas naman namin sa anak namin.
Talagang napakasaya po ngayon. Napakasaya po at napakalaki po ng development po dito sa Taguig.
Meron din ditong Northern Lights Experience na first of its kind daw sa bansa. Hango raw ito sa Aurora Borealis.
Parang nasa ibang bansa. Ang ganda, sobra. Nakaka-relax siya. Mawawala yung pagod nyo.
Sobrang ganda po, sulit. Atraksyon din dito ang napakalaki at napakakulay na Christmas tree. Libre ang pagpasok sa parke pero hinihikayat ang mga bibisita na mag-book online o tumawag muna. Welcome pa rin ang walk-in visitors, yun nga lang maaaring maghintay sa pila. Noong nakaraang taon daw, umabot ang higit twenty thousand visitors araw-araw ang pumasyal sa parke. Bukas ang parke hanggang January twelve, twenty twenty-five. Mula Lunes hanggang Huwebes, bukas ito ng five p m to ten p m. Pag Biyernes at Sabado naman, five p m to eleven p m at kapag Linggo, five p m to ten p m.
Pia, bukod sa security sa park, may P N P personnel na nakadeploy para tiyakin ang seguridad ng mga namamasyal dito. May mga nakadeploy din taga-Traffic Management Office na umaalalay sa mga motorista. At live mula rito sa Taguig para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Ipinakilala na ang iba pang cast ng Green Bones kasabay ng pagpapalabas ng full trailer nito. At narito ang Showbiz Saksi ni Lhar Santiago.
Ako, si Domingo Zamora. Hindi ako mabuting tao.
Trailer pa lang, makapanindig balahibo na. Ang mga patikim na eksena, pinusuan online.
May dahilan kung bakit Don Salvador ang tawag sa kanya. Alam ko may tinatago ka.
Pinuri ang galing sa pag-arte ng mga bida. Yan ang Green Bones, official entry ng G M A Pictures sa fiftieth M M F F.
Binasa ko rin yung file niyo. Alam ko na rin kung bakit ganun. Pwede natin mano. Kayo ba, paano niyo nalalaman kung totoong nagbago na ho ang isang kriminal?
Ilang linggo na lang at mapapanood na ito sa big screen, kaya halo-halo na raw ang nararamdaman ni na Dennis Trillo at Ruru Madrid. Na-challenge daw sila sa kanilang roles.
Siguro naging challenge din na um, kung sa Pulang Araw nakita niyo ako doon nagsasalita ng Japanese, dito naman meron akong ibang lengguwahe na kailangan pag-aralan.
Iniba ko rin yung the way ako magsalita, kumilos, tumayo. Parang yun yung hinanap ko sa pagbuo ng character.
Sa MediaCon ngayong araw, ipinakilala na rin ang iba pang cast ng pelikula gaya ni Iza Calzado, Alessandra De Rossi at Sofia Pablo. Nasa Grand Media Conference rin si G M A Network Incorporated Senior Vice President at G M A Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez.
Well, nakita ko yung reception sa trailer pa lang and kahit na paulit-ulit pinalabas, nakakakilabot siya talaga. But this I can promise, malayong maganda yung pelikula kaysa sa trailer. So talagang ano, um, I'm very, very proud of this movie. Napakaganda, very heartwarming. Yan nga, yung parang maganda siyang um, panoorin during Christmas time kasi ma- may mapupulot ka talagang aral.
Naroon din sina G M A Public Affairs First Vice President and G M A Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon at M M D A Chairman at M M F F Executive Chairman Don Artes. Speaking of Dennis Trillo, sa Pulang Araw, wala pa rin katapusan ng kanyang kasamaan bilang si Colonel Yuta Saito.
Ituturo mo kung nasaan si Eduardo?
O masasaksihan mo ang gagawin ng aking mga sundalo sa batang ito.
Mabibigat ang eksena gaya ng komprontasyon nila ni Tia Amalia played by Rochelle Pangilinan.
Paano makakasiguro na hindi mo sasaktan o gagalawin ang aking anak?
Pero off-cam, tigil muna ang laban, sayawan at kulitan muna sila. Para sa G M A Integrated News, ako si Lhar Santiago, ang inyong saksi.
Sa gitna ng sesyon sa Bahamas, biglang kinuha ng isang miyembro ng parliament ang ceremonial mace ng speaker at inihagis ito sa bintana. Dali-dali siyang nilapitan ng iba pang mambabatas at miyembro ng security. Sa ulat ng local media, nagkaroon ng pagtatalo nang hindi raw payagan ng speaker ang isang opposition leader para sagutin ang isang issue na kinasasangkutan ng Royal Bahamas Police Force kaugnay ng drug trafficking. Ang ceremonial mace ay ang sagisag ng kapangyarihan ng isang mataas na opisyal ng parlamento. May bagong kinaaaliwan ang mga netizen na sa bawat post talagang pinupus este, pinupusuan. Yan po ang pusang si Pedro ng Iloilo City. Aba, eh bahagi lang naman ito ng security team sa Iloilo Science and Technology University. Tila on duty, lalo't madalas itong nasa guardhouse kasama ng mga nagbabantay. Laking pasasalamat ng nag-aalaga na si Michelle sa mga fans ni Pedro na nagpapadala ng kanyang pagkain pati na vitamins. Bukod kay Pedro, nariyan din ang mga katuwang niya sa pagiging pest control officers na sina Tanji at Milang. Ang pagkalinga sa mga pusa, bahagi ng adbokasiya ng unibersidad. Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.